Hi guys! Welcome back! Mga ka-M J natin dyan. Mga ka-M J, good morning. It's a Saturday. Happy Saturday sa tanang tao sa kalibutan. And init na sad kaayo guys. As in super, super init. So, time check. May work ako today guys. It's almost nine na yata. Yeah, nine na. And then, si Kean is dinala ni Daddy sa Saints ko para mag-exam. Kasi tapos na siya sa interview. <clears throat> And then, uh, exam naman siya ngayon. Pag pumasa siya nito, all good na kami para magpa-enroll. Ang kulang na lang is are the requirements, yung documents na niya, like yung report card, uh, ano pa ba? Um, baptismal <clears throat> certificate, <coughs> for which isasubmit pa namin yon either today sa simbahan sa poblasyon para ma-schedule na si Kean ng mm, confirmation this coming May four. And I think mangangailangan kami ng isang sponsor. Baka si Papay na lang yung kukunin namin na sponsor niya <laughs> para matapos lang talaga yan. Kasi yan yung isa sa mga requirements kasi guys sa high school ng Saint Scholastica, Saint Scholastica, Scholastica Academy. Ano ba naman yan?
What?
Nakakaloka tong araw na to. Ang init kasi guys, uy. And so ako lang actually mag-isa guys. Ang kaso, umuwi si Daddy guys pagkatapos ng maihatid si Kean. Kasi daw, ang init daw doon sa um, tatambayan niya. And imagine, alas dose pa yun mag-out si Kean. <laughs> Yan ang oras pa, alas otso pa nung, nung dumating sila doon. Eh, ka, eh, ang, ang kaso din, najijeb si Daddy. <laughs> Daddy talaga. Uy, naputol. So, ayun, bumalik siya kanina lang, like a couple of minutes ago, and then doon siya sa C R. Nagre-relieve ng sarili niya. So, ako naman, ayun, is andito lang sa taas. Tapos na rin ako mag-breakfast, guys. Si Daddy is kumain na rin siya sa Tabunok. I'm sure he had uh, tinola, uh, ganon. Kumain talaga yon kasi nga, uh, ang tagal nga naman niya maghintay sa anak niya. Like, apat na oras, di ba? So, kawawa naman. Tapos na rin ako mag-coffee, guys. Ayan na, wala nang laman. And inom na lang ako ng water sa baba. So, may pasok ako today kasi uh, galing kami R D Third Fry. But then tomorrow, transition R D na naman ako, guys. So, wala na naman akong pasok bukas because by next week, magsasatsan R D na naman ako. Good for two weeks. As to, after two weeks, kung ano na naman yung R D ko, hindi ko pa alam, guys. Kasi that is yet to be Um, pagdedesisyonan pa. Pero kahit na ano pa man yung R D na yan guys, ma-weekday ma yan o ma-weekend, carry lang yan guys. Ang importante may work tayo. Kagabi, nagpunta dito sina Pap, sina Kuya, sinoli nila yung sasakyan kasi ginamit nila. And then naghalo-halo kami guys at around ten thirty in the evening. Sus, Ginoo ko. Now, pagdating namin dito guys, pag uwi ko, mga around eleven thirty na siguro yun guys. My God, hindi na talaga ako nakatulog. Swear. Kasi nung hapon pa lang yun, kahapon guys, uminom pala ako ng kape. So yun. So baka na, na-insomnia ako kagabi ba? As in, ang sakit-sakit talaga ng ulo ko ngayon guys. So uminom ako kaga-, kaninang madaling araw ng Tylenol para sa sakit ng ulo. And, um, ano, melatonin. Nag-melatonin talaga ako guys kasi wala. Hindi talaga ako nakakatulog. Kita nyo yan oh, may dark circles nga ako. Pero wala akong choice kasi may pasok ako today. So kailangan ko talagang, um, ano ba to? Uh, pumasok ka. Kasi kawawa naman yung mga ahente ko, walang, walang magsusupervise sa kanila. And then this afternoon, pag medyo okay pa yung katawan ko, kaya, kaya, kaya pa, I will or we will go to Puregold ni Daddy para mag-grocery. Kasi, um, ang aga kasi ng sweldo namin guys, dumating siya kagabi lang. So, tamang-tama, at least nabayaran ko lahat. Uh, yung school ni Kean, may kulang pa ako guys kasi nga, kailangan kong mag-save ngayon sa sweldo ko kasi by May nineteen is pupunta kami ng Sumilon!
Oh
Sumilon. So, I decided guys na isama na lang din sina Daddy and Kean kasi kawawa din naman sila lang magdalawa dito, maiiwan ba? Kasi kami, ako talaga yung inimbitar ni ate kasi uh, parang good for two yung ano niya, booking niya sa Sumilon ngayong May nineteen. So, but her kids decided na sasama din sila. So, gora na sana, kami na lang apat. Eh, sa, eh paano, eh, eh kaso guys, nung mga isang araw ba yun, naririnig-rinig ko si Daddy kasi na gusto talaga niyang pumunta ng Sumilon. Kasi nga, alam niyo naman lately kung ano yung nangyari sa pamilya namin. Nagkaroon kami ng, ng ano, hindi pagkakaunawaan ng aking daughter na ang ending is, um, hindi na namin nakikita yung apo ko. So, yun. Ay, andyan na yata yung labada, guys. Tingnan ko lang. Bababa, babalik ako. Guys, wala pa pala. Wala pa yung laundry. Nag-text lang pala siya sa akin na he got my message. So, ito na yung baptismal. Original baptismal ni Kean, guys. We will have it Xerox and we will submit it to uh, Talisay Church uh, either today or tomorrow. We'll see. We'll see our schedules lang kung kaya pa. And then, kasi ito yung kailangan guys para mag-confirmation yung uh, bata.
Ako nga guys, na-confirm ako nung nag-asawa na ako, o bago ako nag-asawa. Kasi dati wala naman, hindi naman uso yung mga ganyan, o yung confirmation na ganyan. Ngayon lang talaga lately. And then si Daddy, hindi pa tapos nag-gems. <laughs> Kala ko tapos na siya. So after ni Daddy guys, maya-maya, mga around eleven thirty, aalis na naman siya. Gusto ko nga sanang umalis din para makapag-grocery kami ba. Pero para dire-diretso na lang kami. Mamaya ng hapon, wala nang gagawin. So ang mangyayari nito guys, uh, mag-out ako ng mga around two o'clock or two thirty. Iiwan na lang muna namin si Kean dito, mag-grocery kami and then pupunta nga kami sa church. So yun lang gagawin ko guys. And nagpalit na naman ako ng wallets. Eto na naman yung wallet ko guys. Ito yung wallet na binigay sa akin ng aking daughter-in-law. So to Papay, thank you so much my dear. Um, okay din naman kasi to guys kasi maliit lang. So kahit maliit lang yung bag ko, magkakasya siya. So papalitan ko na naman yung bag ko yan. Papahingahin ko na naman yung Michael Kors. And then papalitan ko na naman ng maliit na sling bag na magkakasya dito. So okay to, lahat ng cards ko. Ang dami kong cards dati guys, pero pinagtatatapon ko na <laughs> yung iba. Kasi mga wala na, ma-expired na yung iba eh. So yan lang. Wala nga lang tong lagayan ng bills. So ang mangyayari, dito ko lang ilalagay sa mga bulsa-bulsa niya. And then meron naman akong coin purse. So yun ang ganap. Ano pa ba? Ano pa ba ang ganap natin? Ay, inaantok talaga ako guys. Ngayong lunchtime ko, ay iidlip talaga ako ng kahit mga ilang isang oras lang. Kasi baka ano, hindi ko makayanan mamaya. Although uminom na ako ng vitamin C pala guys, para ma-recharge naman ako. Kasi nga, hindi nga ako nakatulog ng, uh, ng maayos kagabi. Ewan ko ba eh. So, hindi na talaga ako iinom ng kape sa, sa hapon. Kasi kapag umiinom kasi ka lang, ah, nang yung halo-halo rin pala, nag-sugar rush ako. Kaya siguro nakadagdag yon na hindi ako inaantok kagabi hanggang kaninang umaga. Kakaloka. Tignan mo yung mga dogs dyan guys, oh. They have five dogs there. Kita nyo yan? Kita nyo ba? May, may, an, may lima diyang aso guys. Ang iingay talaga ng mga asong yan. Pero at least they guard our in our ano neighborhood <laughs> or dito sa vicinity namin. Pero ang iingay lang talaga nila guys pag may, may dumadaan na tao na hindi nila kilala. For sure. Mag-iingay talaga yan. Guys, I'm back!
So, sinun sinusundo na namin si Kiang Kiang. Andun na siya, guys. Galing siya sa exam niya. And we will go straight to Kuya o Kenpai's house. We will fetch Papay and then we will send her over sa appointment niya today. Kasi meron yata silang lakad ng mama niya, guys. So, mainit kasi, guys, kung magmumotor taon si Inday, kawawa naman, ang dami daw niyang dalahin. So, kaya ayun na lang.
Uy! Uy! Naman lagi ko.
Yes.
Ah, tuwa ko na ni kuan. Usaha na, usaha na.
<clears throat> So, ito na ang bata, guys. Say hi sa kanila.
Mm, ay.
Kumusta ang iyong exam?
Taas ka istanan.
Hala, nakakuha ka to?
Oh, sayo naman.
Very good. Unsa man, more on math?
Ang mat. Di ay, reading comprehension.
Ano ba pa ba
Oh, reading comprehension pala, guys, yung exam, entrance examination dito sa sa ano.
Aw, kinaon reading comprehension.
Pero tag-as lang na basta reading comprehension. Kay mo man na mga paragraphs, mga ay gani wa ka pa himuag email.
Sayon ra.
Oh, sayon raman. Date. Unsa may format sa email, date, unsa pa na um kasi i-address. Okay, so ang init, guys. It's eleven thirty-six.
Kaon tubi.
Alik mo unsa na to si Papay kay sus, luoy ka idong napagod.
Awa, di na di na tiglat. Gigutom.
Na ako'y biscuit sa dire. Nahurot nimo yung biscuit?
Oh, naurot na ko ko.
Napay biscuit dire. Wanna eat for a while?
Ah.
Ganahan ka, ganahan kay nana kablong ma.
Ay mong tubig na pa? Mm.
Inanaon na to kablong no.
Dong.
Oh. Ay na lalagi.
Di na na kaato ra ning usbon, ato ra ning ibaligya da di palit naglain.
Limingan ni mo nakaabot pa eh. Gamay.
Ay man kayo gas. <laughs>
Mao pa'y pagawas niya.
Oh, diya, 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 do doon sa sa kuan.
Oh, very good, very good.
Di ay ganyera ko ng thirty dira.
Oh, so nibungka was Papa.
Mga five minutes lang. Mga five minutes man.
Ah, mao lagi. Da tagano lagi na ako apoy tuod mahuman gyud kiyan.
Test results will be released on May four. Yeah, May four is ano man siya? Kanang singa na na. Mag ano man kadong. Adto man ka sa church. Buntag ra ba na ilahapon?
Ha?
Ah, inig Monday na lang.
Amo na di adto dito.
Ha?
Hmm.
Pwede raman, samtang kuan ka si Papa magkuha po diri sa results.
Kinahanglan ba nagdaay ninang no? Basta magkuan no.
Oh, si Papa ra.
Ah, papay.
Hindi. Na kinahanglan lain pa. Ay for formality sake na lang na.
Ah, lagi. Papay.
Papay si kuya.
Usa ra kinanglan.
Eh mo, ito nga ko na si kuya.
So pupunta na kami kina Kenpay guys. We will fetch Papay nga. Si Kuya maiiwan doon sa bahay nila kasi may work naman siya tonight. So para makapagpahinga din siya and makapaglaro. Alam nyo naman yung batang yon. Lalaro na naman yun ng... Unsa yung laroon nga na? Unsa nga na yung laro?
Balora.
Dota?
Balora.
Valorant? Si Kean man ang mag-Valorant.
Aw. Ang mo sa kaya ha? Di na duta yun, lain na.
M L. Ali sad M L no?
Usa na yung duwaon nga rin kiyan?
Hmm? Kanang green ba? Green, green.
O duwaon ni kuya ba? Usa nga na nga?
Hmm. M L.
Dili.
Dota lagi. Grabe ang init. <laughs> Buti na lang may shades tayo na matibay, na polarized para hindi ako masaktan yung aking eyes. And ginamit ko uli itong relo ni ate, nabigay ni ate kasi na-miss ko siya. Hindi ko siya ginamit ng mga isang week kasi hindi na gumagana yung ano niya guys, yung app. Hindi na siya nag... Ewan ko kung anong nangyari, baka may napindot ako or something. Hindi na siya nag, nag-check ng aking sleep and ng aking steps. So, nagsawa na rin ako sa kaka-update. So, ayan. Hinayaan ko na lang pero umaandar pa rin naman siya guys, yung watch especially. So, mamaya uli guys. Guys, andito kami sa three one five.
Eh,
three one five Auto Parts guys kasi bumibili si Daddy ng air filter. Wala silang aircon filter. Air filter lang. So, kung wala, di ito lang muna.
oh, wala sila sa aircon.
Yeah.
Wala dito ko na sila anak.
Oh, so asa pa ni paliton?
No, ako giingnan nga. Pagkuha niya mo anak, oo, oh, kuha na yan.
Anya, ngayon guys, kakain muna kami guys kasi gutom na gutom na kami.
Anak ta diha?
Oh.
Barbecue?
Dili ay. Balbacoa.
Asa dapit?
Naraon na. Bro, susing.
Sa mga park na yun?
Dito kami sa may English pala guys and hinatid na namin si Papay sa Mevisa. Mevisa. Mevisa pala tawag yan. It's an ano, condo siya guys kasi may ano na naman sila doon ng mama niya. May kliyente and all. Busy si Papay ngayon guys. Busy nagkakahanap ng pera. Gano'n naman talaga. Oh, bantay. And ako guys, as in pawis na pawis na pawis na ako, ako guys. As in super. Up.
Ay, grabe ang init, guys. So, bumaba na ako dito sa Gaisano Metro sa may Paseo Arcenas. Gusto din namin dito ni Daddy mag- mag-grocery kasi mura lang. Kasi Gaisano Metro nga naman. Ang layo naman ang pinarkingan ng taong yun. Uy, Ginoo ko, ang layo. May malapit lang sana dito. Oh, andun si Daddy. Oh, ang layo. Andun, andun talaga siya dun sa pinakadulo. Bata. Grabe, nawala na yung kilay ko. Ay, Diyos mio, Marimar. Wala na, umitim na ako, guys. Umitim na ang lola niyo. So, kakain lang muna kami dito, guys. Baka mag-dimsum na lang kami. I'll just get, um, ano ba yon? Uh, ay, uh, steam rice. Ano ba yan, uy? Steam rice. Si Kean, pinaiwan namin nga doon kina Kuya. I think natutulog pa siya, guys. Kasi andun pa rin yung motor daw ni Kuya, sabi ni Papay. Pero ihatid ni Kuya si Kean, maya-maya siguro. Pag hindi na masyadong mainit. So, hinihintay ko na lang yung si Daddy na makapag-park. Para sabay na kaming pumasok sa loob. Init, guys. Ay, grabe. Si Papay, siya na lang yung uuwi mamaya. Siguro magta-taxi na lang daw siya. Ihatid siya, ihatid siya ng kanyang mama or Tito Kulay. And then, masaya din kami, guys. At least meron na namang income si Papay ngayon. Meron siyang matatanggap na ano, grasya mula sa Panginoon. At least ba, somehow makakatulong din talaga yon sa ano nila, uh, gagastusin, mga gastusin nila ni Kuya. And hindi pa muna pala, guys, update dun sa ano nila, um, ano bang tawag nun? Uh, blessing ng bahay. Hindi pa muna ngayon because ipapagawa ni na Papa yung ano nila, guys, ceiling. Kasi tumutulo. So yun. So since may, may matatanggap siyang malaki-laking pera, so ipapagawa nila yun, guys. So thank God na rin. Para at least maayos yun ba? At uh, maagapan ka agad. So imumove na lang muna nila, guys, yung blessing. Uh, hindi ko pa alam kung kailan, pero definitely uh, mag-iba-bless nila yung bahay nila. Isasali nila dito si Jaggy. Yun, ang ganap. Wala masyadong tao. Saan na ba si Daddy? Ito lang pa outfit pala natin, guys. Naka-sleeveless, of course, kasi ang init. And I'm wearing this bag, this sling bag, this small bag. Kasi nga, lumiit na yung aking wallet. So, ayan ang da- si Daddy. Yan, naka-jogging pants. <laughs> Yan yung aking mister.
Mister. So, hanap lang muna kami na makakainan, guys. And after is mag-grocery na kami. Dito na lang. So guys, andito kami sa Dinghao Dim Sum. Dito lang to sa Paseo Arcenas. And we ordered uh, steamed rice, uh, siomai, siomai na may quail egg. And then nakalimutan ko yung isa. And then meron silang mga side dish dito na, ano ba to? Um, kimchi. And meron silang pa-coffee, ah, pa-tea. Ayan, tea. Tea sa mainit na hapon. Init kaya guys. An anong oras na? Alas, mag alas tres na siguro. So na oras na, Dad?
two fifteen.
Ay, ay, two fifteen pa. Naantok ako guys. I'm so tired. Sige, sige lang. Okay lang. Pagdating namin sa bahay, uh, magre-rest ka agad ako and ipuput away namin yung ano man yung mabibili namin dito. And dala pala namin yung water namin para maka, makatipid. Pero nag-order kami ng isang Coke Zero. Konti lang din naman yung bibili namin dyan, guys. Of course, bibili kami ng baboy. Ang gusto ko, Dad, nga ano, Dad, ano, isang kilong belly, then half kilo na ano, ribs. Para maiba sa Dad ba, atong paliton. Yun ang gusto kong bibilhin ni Daddy. And then some delata, of course, kasi delata is really, ano guys, essential nowadays. Kapag walang, wala nang makain, at least may mau-open na delata. And then, some cold cuts, of course. Meron pa kaming hotdog doon, hindi pa nabubuksan. So we'll just get bacon and some, ano, longganisa. So yun lang guys. And then rice, we will buy rice. Di yung makakalimutan ng rice. And Del Monte. Ay, actually guys, in, nilista ko yung bibilhin ko. I'll give it to Daddy. Kasi siya naman yung taga-budget. Ayan guys, ha. I'll, I'll show you. Nilista ko talaga to because gusto ko, ay, mantika. Yun. O, ayan guys. O, ha? Ayan, yung mga listahan namin. Dati, ang, ang dami nito. Ngayon, konti na lang. So, I'll, I'll give it to Daddy because siya yung mag, uh, ano, magpa-budget. Gusto ko tong wallet na to kahit walang laman. <laughs> Pang-display lang good guys. Maganda talaga nito. Magaan talaga siya. I love it. So, eto na yung food namin guys. Ayan, order kami ng, ano ba to? Na-miss ko to eh. Check nga na ni Dad.
Butchi.
Butchik. Butchok.
Butchi.
Butchi. Ayan yung siomai. Ayan yung Uh, ano ba to? Eh, wala na talaga pumapasok sa utak ko. Basta kimchi. Then yung steamed rice namin ni Daddy na spicy. And then may tea. And then order si Daddy ng isang Coke na zero. Meron pang isa kami in order guys. Five minutes pa daw. O, ayan na yata. Ah, hindi pa. So, kain na muna ako. Mochi guys. One bite, last bite. Ubos na ano talaga ni Daddy. <laughs> Ubos na ang asawa ko. What can you say?
Thank you. Busog.
Bakit ka nabusog?
Ah.
Sarap, no?
La, naa dira yo.
So after nito guys, mag-grocery na lang kami ni Daddy. Or nawala na yung lipstick ko. So I'll end my vlog na for today guys. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys. Be good. Dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mm, bugto talaga yung mata ko guys. Sleeping, sleepy.